Ron? Hi.
Hello po.
Hi, Jenica. Hello. Parang maganda. Relax na relax kayo, ha? Okay lang ba mag-game tayo?
Opo.
Kayang-kaya nyo to. Yeah, go. Yan. Sige.
Ay, nahulog.
Ow! Yun. Yung pisngi, galawin mo. Yun, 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 yun. Slowly. Di bale, di bale. Hindi nyo man makuha tong challenge na to, I'm sure makukuha nyo naman mamaya yung mga tamang energy, tamang timpla, di ba? At syempre, I'm sure you're gonna hit the right notes.
Si Hebron, ever since naman, ang pinaka-strength niya talaga is storytelling. Naririnig mo yung pagka-inosente ng boses niya, naririnig mo yung, alam mo yung pureness ng pagkabata niya, malinis yung boses, tas ramdam na ramdam mo yung puso sa kanya.
Masaya po kasi first time ko lang po makaabot po ng semifinals.
Boses ni Jenica at yung maturity ng boses niya. Yun ang strength ni Jenica. Pag nasa stage siya, mag-iiba talaga siya, nag-iiba siya ng anyo, nagiging adult yung boses niya, tas parang, para talaga siyang halimaw na pinakawalan mo sa stage para mag-perform.
Semifinals na po ito, kaya ito todo at ibibigay ko na ang best ko.
I guess yung kailangan pa talagang i-develop kay Hebron is yung paggalaw niya sa stage. Paano siya magpe-perform? Kailangan kong pang mapa-improve kay Jenica ay maging consistent siya sa pagpapakita ng confidence niya.
Kunting-kunti na lang po eh, maaabot na po eh. Pero depende pa rin po yan kay Coach Stell kung sino po pipiliin niya po sa aming dalawa po ni Jenica.
Ang gagawin na lang po namin ay ibigay yung best namin sa abot ng aming makakaya and si God na po ang bahala sa landas po namin.
It's a good thing na parehas silang kinakabahan sa bawat isa kasi yun naman yung goal ko. Ma-challenge sila, kabahan sila, para mas mapakita pa nila yung best version of their performances and kung sino talaga sila as an artist.
Parang grand finals na. <laughs> Di ba, Coach Billy?
Iiyak na naman si Stell mamaya. For sure! Kayong dalawa ay uh, is sa mga pinakamalalakas na singers na sumabak dito sa The Voice Kids. Si Hebron kasi, yung smoothness niya, yung pagka-inosente niya, at yung pagkaganda ng boses niya, ay talagang mamahalin siya ng lahat ng tao eh. Everyone adores Hebron. Pero itong babaeng to, <laughs> ayaw magpatalo. Kasi yung kinanta mo ay really challenging for a lot of singers. Hindi lahat ng mga mga awit kayang kantahin na may timing, na may cadence, na may power, control. Eh parang ang tanda-tanda nyo na habang kumakanta kayo. Kaya ano, Parang gusto ko pang sumigaw ng more, more, more.
Thank you, Stellbound. Ayan na. Tapos na po mag-perform ang lahat ng grupo ngayong gabi. Isa na lang ang natitira. Ang desisyon ng coaches kung sino sa mga young talents nila ang aabante sa Grand Finals. Kayo, sino ba sa tingin ninyo? Sino ba ang boto nyo? I-share nyo na yan by joining our fun poll. To register, just create an account on G M A network dot com or on the G M A mobile app. You can also join by scanning the Q R code na makikita po ninyo ngayon sa inyong mga screens. Sabay-sabay po nating abangan ang resulta ng semifinals sa pagbabalik ng The Voice Kids!